Alam mo, habang tumatanda ako, mas nare-realize ko yung halaga ng konsepto ng always choose your peace. Hindi lahat ng tao deserve yung energy natin. Hindi lahat ng bagay kailangan bigyan ng pansin. Saka, hindi na importante sa akin kung ano yung iniisip nila. Basta ako, lalagay ako sa tahimik. Kasi gusto ko ng peace of mind.